Hello, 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 hello. <laughs> Good day, everyone! This is your Mister Reverse nine eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. At to this video po ay nag-harvest tayo dito sa ating munting garden dito sa Hinaguan Nature Park para sa ating lulutuin ngayon. At ngayon po ay magluluto tayo ng isa sa ating tatlong putahe po lulutuin natin. So isa ito sa mga putahe. Yan ang ating adobong kangkong! And it's very, very free dahil um, tinanim po ito nila Rhea dito sa farm. At ayan na, lumago na po siya. Marami na po siya. Kaya it's harvest time kasi sabi ni Brenda, pangit na ito tingnan pa sa malago. So kailangan ng bawasan. So para mabawasan ay magluluto tayo ngayon. So shout out lahat ng ating mga O F W out there dito sa ating YouTube home. Maraming maraming salamat po. So for always supporting me, for always watching my video. At sa lahat po naman nagsishare, maraming maraming salamat po. So lahat po ng mga ginagawa namin, mga ginagawa ko, lahat po ay para sa inyo. So guys, let's continue harvesting this. At nakikita nyo naman may mga bulaklak. So I remember ng childhood ko, childhood, <laughs> childhood ko, no, may babuyan po kami, may tangka-tangka lang ba, so dalawang baboy. So doon sa amin, may mga kangkong nga naman silingan. So may mga business na kangkong. So nagbibili lang ako ng mga five pesos sa isang tali, parang ganun. So I'm done harvesting at si Rhea naman din dito nagva-vlog sa ating garden. So after pag-harvest po ay, let's start the preparation. Ang una natong i-prepare, ang ating mga self. <laughs> Of course, let's prepare ourselves kasi tayo yung magluluto. <laughs> Kailangan tayong beautiful tayo always. <laughs> Charot lang. So yan ang mga kangkong nating na-harvest dyan sa table. So himay-himayin lang natin yan. And uh, yung mga sangkay, uh, ano ba? Tangkay? <laughs> Whatever. Tangkay na malambot lang ang ating pwedeng um, ihalo sa pagluto. Yung mga matitigas na mga tangkay, ayaw na yun kasi bad na yun for the teeth. For the teeth! <laughs> You know, and of course, prepare na tayo ng ating mga aromatics. So we have our sibuyas and ang ating ahos or bawang. So yan, i-slice-slice lang yan. So by the way, si Britney po nakatoka na magluto. So nag-video lang po ako dahil po para ma-vlog. <laughs> Charot! And of course, ating second po tayo ang ating pritong isda na napakadaling gawin, no? Just, ano, painit ka na ng mantika, ng kawa, kawa ba? Or ng kalama na sa amoy. And fry na din yung fish. Yung fish is konting asin lang at masarap na yon. Ayan na ang ating second batch ng ating pag-fry. Kasi yung first yun kanina. Ngayon, nag, nag ano na tayo na sa ating second batch. So by the way, that is tulingan, no? So masarap po siya dahil malaki ang isda. And bumili po sila kanina kasi may mga, may nag, ano, nagsuroy ba? Ano nagsuroy? Basta may pumunta, nagtinda. And pinuntahan yung farm at bumili si Brenda kasi para din maulam dito sa atin dito sa farm. So kanina, nagluto sila ng paksiw na hindi, and ewan kung sino nag-video. Basta itong mga natira ay ating pinirito ngayon. And of course, let's cook our kangkong, guys. So ayan, kung mainit na po ang mantika with our frying pan, frying pan, <laughs> non-stick pan, ay ihalo na natin atong mga aromatics. So first, si Bruno magluluto, inuuna niya yung bawang. Sa akin kasi inuuna ko yung sibuyas. Ah, depende kung anong mauna. Bawang ba or sibuyas. Seven. Kagaya rin sa mga tanong, ah, si ano ang nauna, ang itlog o ang manok? <laughs> Wala akong care, basta masarap ang itlog. <laughs> Ay, ginoo. And yan, nagisa ng ating mga aromatics. So after that ay ihalo natin ang mga tangkay ng kangkong. So una itong mga tangkay kasi ito yung mga um, matitigas, no, sa part ng kangkong. So mamaya yung mga dahon kasi yung dahon madali lang yun kasi mal- malambot lang yun. So lahat po ng tangkay ng ating na slice ay ating iluluto. Yo, so mekos-mekos lang yan guys para pumahalo yung aromatics with our stems. Stems! <laughs> Ay, mga tangkay. So after that po, ay ilalagay na natin ang ating mga dahon. So by the way, no, ganyan talaga ang kangkong. Ganyan mga dahon ng mga leafy vegetables. Pag, uh, pag nilalagay natin, pag hilaw pa, super bukad ba? What's bukad ba in Tagalog? Basta super malaki pa siya tingnan. No? Malaki parang yun na nahuhulog. Eh, parang feeling natin hindi siya kasya kasi nga um, malaki ba? Malaki pa ba? Malaki pa tignan. Pero as time goes by, maluluto na yan sa ating mga sa sabaw-sabaw natin. Lalambot at kikipot din yan. And of course, kayo na bahala mag maglagay ng any granules, no, any M S G. Basta yun po yung comfortable namin na um, nilalagay or ginagamit namin kasi we used to it. We used to it! <laughs> And of course, lagyan natin ng oyster sauce dahil nga ika nga paggulay, especially itong kangkong, um, oyster, oyster sauce lang masarap na. Di ba? Alam niyo naman natin yan. So, shoutout pala sa lahat ng mga may business dyan ng mga kangkong. I know no, na it's very mahirap kasi um, ang pagpapatubo ng kangkong is madali na naman siya tumubo. Pero yung pag-harvest, yung pag-pack or pagtali, and tapos i-distribute pa sa mga so shoutout po sa lahat ng mga nagbi-business ng kangkong po. Mabuhay po tayong lahat. Ayan. And of course, i-mekos-mekos na natin yan guys. Alagyan natin ng toyo kasi adobo without toyo is not adobo. <laughs> Ay, ginoo. Yan, at um, ano lang siya, um, konting-konti, hindi, dahan-dahan, I'm sorry, yung sa mga Tagalog, ay, dahan-dahan lang po nating imekos-mekos din. Ganyan po talaga ang ating mga dahon-dahon. Um, ano pa talaga, uh, sikit-sikit ba yan? So, ayan na, dinilagyan na namin ng water, hindi na na-videohan, pero may water po yan to, to make the sauce, para yan po ang din po ang magluluto sa ating kangkong. Di ba? Ang sarap ng kangkong. We really miss kangkong. And uh, yung ano pa, yung ibang kangkong dito sa amin sa farm is uh, binablanch lang siya ba, tapos ayun, nilalagay namin ng ginamos. Ang sarap na din yon. So, ayan na nga.
Malapit na maluto. Ayan na, luto na ang ating kangkong. So, it's ready to serve the guys. So, thank you so much sa ating garden dahil nakaluto tayo ng maraming adobong kangkong. Ah, diba? <laughs> Ay! At yan, yan, luto na nga. And this is the last batch po ng ating piniritong isda. So, yan po ang mga um, middle part ng ating fish. And yan na nga, iluto natin ating third na putahe, which is ang ating uh, miswa, no, udong, ang ating udong. So nilagyan ni Bating ng water. Si Bating pala nagluto nito. So hindi na na-videoan yung mga process. So hindi na na-videoan paglagay ng udong. So yan, kumukulo ng udong. So last natin ilagay ang ating malunggay. So alam niyo naman pagluto. So wala tayong tinapa ngayon ha. Halong piniritong isda yung ating sinahog sa ating udong. At meron tayong malunggay. Ang sarap. It's very leafy. It's very nutritious food dinner dito sa farm. So maraming maraming salamat po for watching, guys. I hope that you enjoy the rest of the video. May sorry po sa lahat ng mga naiingayan sa aking voice over. Ganito na talaga. Sana po masanay na kayo. <laughs> At yan, mekos-mekos lang yan. Dahil tinamplahan niya ni Bating. So masarap na ang timpla niyan. So dahan-dahan lang pong mekos-mekos yung, kasi kailangan natin mekos-mekos para maluto din lahat ng malunggay na ating hinalo. So kayo na mag-touch siya kung kulang ang tubig or not. Basta yung udong po sumisigop, sumisigop, basta nag-absorb po yan ng maraming sabaw. So kailangan soupy siya. Soupy! <laughs> Masabaw ba? Soup, soupy. <laughs> Ay, gano'n ako. Amo to si taga si English sa soup, masabaw. <laughs> Ay, gano'n ko, bot-bot lang ko. So thank you, thank you so much guys for watching. This is Mister Mister nine eighty-one is Mareng Mar Vlog. And see ya on the next vlog. Kain po! Guys, thank you so much Britney and Bating for cooking. So ako lang ang ma- sa akin po yung mga vlog, pero sila po talaga nagluto. So ako nag-harvest ng itong kangkong kanina. Yan, at then <clears throat> oh my God.
Beng.
Di mailad idol ba?
Wala sa akong manok.
Tinambal. Alam niyo ba tinambal? This is
Tinambal sa mong mata.
Tinabal.
tinabal.
Tinabal man.